Pinaghahandaan na rin ng COMELEC ang kauna-unahang parliamentary elections ng BARMM kung saan tututukan din ng ahensya ang hamon sa kapayapaan sa gaganaping halalan. May report si Luisa Erispe.
Sa magiging eleksyon ng Bangsamoro Autonomous Region for Muslim Mindanao sa susunod na taon, hindi lang isa kundi dalawa ang magiging balota ng mga botante. Bukod kasi sa twenty twenty-five national at local elections, may isa pang halalan na gaganapin sa BARMM sa May twelve, twenty twenty-five. Ito ay ang parliamentary elections o pagboto ng sariling political party at paghalal ng bagong chief minister ng rehiyon. Ang eleksyon na ito ay nakabase sa Bangsamoro Organic Law. Sabi ng pamunuan ng BARMM, nakahanda na sila para sa makasaysayan at kauna-unahang parliamentary elections ng BARMM.
We already accept the reality na kailangan ng uh, magkaroon ng election sa uh, BARMM. So kaya we are preparing all our kan, yung lahat ng kailangan namin na i-prepare.
Kaya lang, ang COMELEC aminadong may pangamba pa rin sa darating na eleksyon. Karaniwan kasi ang gulo sa BARMM tuwing halalan. Pero sabi nga ng COMELEC, kung naging matagumpay ang plebisito sa Maguindanao del Norte sa pagbuo ng walong bagong bayan, sana ganun din kapayapa ang magiging eleksyon sa susunod na taon.
Ang challenge pa rin lagi at lagi pa rin, yung issue pa rin ng pera, issue pa rin ng uh, armas, issue pa rin ng pananakot, issue pa rin ng, uh, uh, alam nyo kasi dito sa Bangsamoro, ang daming clan wars, yung rido. Yun ang nakakapigil sa pagboto kahit gustong bumoto ng mga kababayan natin. Sana pag mag-election, tigil muna ang lahat. Sana pag mag-election, wala muna lahat yung mga away at gulo na yan.
Samantala, tiniyak naman ng gobyerno na kahit magkaroon na ng mga bagong halal na pinuno ang BARMM, patuloy pa rin ang pagpapatupad ng peace process sa rehiyon.
Kung sino man po ang manalo dun sa, ano, sa BARMM election, tuloy-tuloy po yung Bangsamoro peace process. Kasi commitment po ng gobyerno po yan. So ang ano po namin, kung ano po ang magiging political decision, tama po ang sinabi po ni Chairman uh, Garcia na it's a political decision. So ang ano po natin is uh, just in case na, ano, na matuloy po ang election, at tuloy-tuloy pa rin po ang peace process.
Sa ngayon, patuloy pa ang accreditation ng mga political party na pagbobotohan para sa magiging parliamentary election sa BARMM. Batay sa batas, ang mga mananalong representative ng mga partido ay ang boboto sa magiging susunod na chief minister ng rehiyon. Luisa Erispe para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.